Alright mga kaibon, ayan. Social pa po yung kulungan na ay yung bubong na ano ng ibon natin. Mas maganda pa po yung bubong ng kulungan kaysa sa bubong natin. Siyempre, importante yung ibon. Yung tao nakakatiis kahit tumutulo yung bubong ng bahay, wag lang yung ibon.
Bali mga kaibon, ayan na yung loft nila sa taas ano. Mamaya, aakyat tayo dyan kasi may paambon-ambon pa. Lalagyan na nila ng bubong yan. Kasi masyadong naaano yung ano, hardiflex kung makikita niyo. Nakasipsip na siya ng tubig. Ayan o. Ayan mga kaibon, nagkakabit na po sila ng yero. Ayan. Ayan mga kaibon. Ayan, ilang yero na lang po wala. Nabubungan na nila. Yun, di na mababasa ang ating flooring.
Alright mga kaibon, good morning. Update po tayo sa bagong loft natin, day 6. Day 6. Day 6 na po mga kaibon, may bubong na. Oh. Ilagyan muna natin ng lona para hindi mabasa yung ating hardiflex. Ayan, okay na. May bubong na mga kaibon. Alright. Day 6 na po, ito na. Bale, ito po ang magiging baksakan yan. Nakapasobra mga kaibon, ito. Ilagyan lang namin lona para hindi umanggi kahapon kasi kalakas ng ulan eh. Mababasa na na may flooring natin. Yung hardiflex pa naman takot sa kuwan yan. Takot sa tubig yan pag nabababad. Okay ah. May yero na tayo. Tinira ko na kahapon kahit medyo umuulan-ulan. Yung mga kaibon na yan, naikabit na natin hardiflex ano. Ayun oh. Konti na lang.
Patulong tayo kay tatay magkabit. Napakabigat na Hardiflex. Kuwan pa naman din eh, mataas. Oh. Mataas. Kaya mahirap. Kaya naikabit naman natin yung mga Hardiflex. Ito, lalagyan na lang natin ng spandrel to. Yan, para ginhaginhawang magkabit. Ito, papaglaplanuhan pa natin kasi maglalagay tayo ng ventilation. Pero sa kabila. Kada kuwan. Tapos dito hati niyan eh. Kada division, lalagyan natin ventilation mga kaibon dito. Alright mga kaibon, ayun oh. Morning. Ayun oh, sarap maupo. Day 7 mga kaibon. Sunog na sunog na tayo. Awi welding. Ayan, solo lang nga pala tayo ang gumagawa ngayon mga kaibon. Ayan, solo lang at si Tole bumiyahe na. Nadingdingan naman natin kahapon yan. Ventilation, tagusan. Pati yung mga kuha natin dyan, yung division, may ventilation niya, magkakatapat. Magkakatapat sila. Ventilation para kontrolado natin hangin. Bali may takip naman din yan. Hindi naman siya open lang kagad na ganyan. May takip din. Update ko na lang kayo mga kaibon mamaya kung ano ang magagawa pa natin. Solo na lang tayo, solo.
Bali, nilagyan lang mga kaibon ng lona kasi yung ulan kanina pag ganon, nababasa yung flooring natin. Ayan. Malapit na pong mayari ni kaibon yan. Sa next vlog po natin, eh, doon na po natin sasabihin kung magkano nga ba naubos nila dito sa look na to. Tsaka doon na po natin mapapakita yung final na pagkayari.
Alright mga kaibon, ayan, good morning po. Ayan, si Kaibon, tuloy ang gawa. Kahapon lang siya din nakagawa mga kaibon, gawa ng walang power. Akala niya maghapon na walang kuryente, kaya bumiyahe siya kagabi. Ay, kahapon pala. Ngayon, wala silang biyahe, gawa ng sira ang kanilang truck. Ba't ganun? Mukha kang ano dyan.
Save tayo.
Ba't para kang si Imaw?
Asa Encantadia ka tayo.
Mukha kang Imaw.
Alright mga kaibon, ayan, magandang hapon. Hapon na. Nakalimutan natin mag-video kanina. Ala eh. Talagang tutok na tutok tayo dito sa loob. Gustong gusto ko nang mayari. Para dire-diretso na hanap buhay natin. Okay mga kaibon, ayan o. Bali may division na nga pala. Nakabit ako na ng division kanina. Tapos, ito, naglalagay tayo ng releasean mga kaibon. Harap natin camera natin. Ayan mga kaibon. Ito ang releasean niya. Ang sukat niyan, 30 by 80. Ang releasean niya, ayan. Releasean. Tapos ito pinto. Ayan, umuulan na. Ayan, pinto. 170 ang taas ng pinto natin para medyo malaki. Tapos 70. 70 yan yung lapad mga kaibon. Tapos ito yung may ventilation na tayo. Ito yung ventilation na manggagaling rito sa, ayan, manggagaling dyan mga kaibon. Tapos tagos. Ayan, tagos dito yan. Ayan, kung makikita mo, ayan, tagos yan. Ayan o. Tagos, ventilation natin mga kaibon. Kasi medyo mababa bubong natin, hindi ko tinaasan. Wala, mahirap humuli pagka masyado mataas. Kaya ayan. Ventilation. Konting ko na lang. Bali, lalagyan na lang natin ng steel matic tong harap. Bukas. Tapos saka ito. Yung diving board natin. Ayan. Ito. Ayan, nakailalim. Ayan, umuulan na mga kaibon. Hanggat may liwanag mga kaibon, gumagawa ako. Ang oras po natin ngayon, check natin. Ay, 6:09. Bali, mga pinto nga pala, ayan, kakabit ko na lang, ayan, nakagawa na, yung pa yung dalawa. Tagusan, no. No. Medyo mababa lang ng konti yung gitna. Kasi sinentruhan ko yung lagayan kasi ng Flex. Ay, division na tayo. Alright na, no. Konting hinga na lang yan. Ayan, oh. Baka ikabit ko pa yung pinto ngayon. Kakabit ko pa yung pinto ngayon yan. Wala tayong pahinga. Ayan, oh.
Okay na. Konting hinga na lang mga kaibon, mga ilang araw na lang yan. Tatapos ko na to. Bukas magbabalot na ako ng steel matting dito sa harapan. Okay mga kaibon, ayan, gagawa pa ako. Nahabol natin kasi sisimula na yung training ng CL, ikakana na natin dyan yan. Dito sa norte, din sa kabila. Ayan, sa huli section, summer dito sa gitna. South doon sa dulo. Ayan o, good morning mga kaibon. Right. Ayan, morning. Morning, morning. Hapon na. Okay, kinabit ko nga pala yung pinto kahapon. <laughs> Ginabi tayo, dinilim. Eh, pero okay naman, nakikabit natin. Tatlo mga kaibon. Day 10. Okay, ayan. Tatlo kinabit natin. Isa, dalawa, tatlo. Eh, sa dulo isa. Smooth naman mga kaibon. Ay, smooth oh. Smooth. Ayan, kape na tayo. Kape na tayo. Tapos gawa na. Uli. Sana mayari na natin. Para dire-diretso na yung hanap buhay natin. Saka para mailipat na yung mga ibon natin dito. Day 10. Kasi nung ano, dapat pang 12 araw na to eh. Eh, dalawang araw sa ating walang kuryente noon. Nung walang kuryente, di tayo nakagawa.
Ayun, hello mga kaibon. Good afternoon. Kung mapapansin nyo, may lona pa rin po na nakakabit dyan. Kasi nga po, bigla-bigla na lang umuulan. Hindi pa rin kasi ganun kayari yung loop. Pero ito na po yung update. Bali, may mga steel matting na po siya. At saka, may mga pintuan na din. Yan. Bali, tatlong butas nga po yan. Konting-konting-konting kembot na lang yan mga kaibon. At makikita nyo na yung kayarian ng loop nila na yan. Nilalagyan ni Kaibon ng steel matting yung ventilation na ginawa niya. Halos lahat yan kaibon meron. Ayan o, magkakatapat sila. Ayan mga kaibon, 6:30 na at meron na ngang moon. Moonlight. Ayan si Kaibon.
Alright. Konting hinga na lang mga kaibon. Kaya nakapaglagay na tayo ng hardiflex doon. Kaya rin tayo isa. Steel matting na rin lahat. Ang ala na lang, itong linisan natin. Tapos ito, pinaplano ko pa kung ano maganda rito sa trapdoor.
Bukas lalagyan ko ito ng Hardiflex. Ayun.
Ayan mga kaibon.
Dito na rin. Yung dudulo. Yung dudulong dulo.
Yun yung huling ano, yung pang south natin. Yan, meron ng Hardiflex. Ayan.
Okay mga kaibon, ayan, ito na po yung day 10 na nagawa natin. Sa susunod na video mga kaibon, eh, finish contract na natin to. May kasama ng mga box parts yan. Pipintura na rin. Kulay, kung anong gagawin natin pintura dyan. Kulay Red Bull. Red Bull. Yung kasi paboritong kulay namin eh, pula eh. Parang madugo, madugong bakbakan, ganon mga kaibon. Okay mga kaibon, hanggang dito na lang po tayo. Next upload na lang po natin yung kayarian mga kaibon.
Tsaka yung halaga.
Tsaka yung presyo pala. Maliit lang. Alright. Nandito na tayo. Ano?